Hindi akalain ng veteranong aktor na si Michael De Mesa na makakaranas siya ng ganitong uri ng kaba nang sa di inaasahang pagkakataon ay matrap siya sa loob ng sasakyan sa loob ng halos isang araw, sanhi ng Super Typhoon Carina na nagdulot ng malakas na pag-ulan at malawakang pagbaha. Halos isang araw nakulong sa kanyang sasakyan ng veteran actor na si Michael De Mesa bunsod ng baha na dulot ng bagyong Carina at ng habagat. Ani Michael sa kanyang social media post nitong July twenty-four, hindi siya makausad dahil sa traffic at nasira ang kanyang kotse. Pagbabahagi pa ni Michael, pauwi siya sa bahay galing taping sa Cainta, Rizal nitong Lunes, July twenty-four nang abutan ng pagbaha. Sinabi ng aktor sa post na naiiyak na siya dahil umaatake ang kanyang anxiety. Stranded for seventeen hours now, coming from taping yesterday. Naiiyak na ako. The tow truck can't get through and my anxiety is kicking in. I just want to go home. Packed up at two thirty p m, the roads are impassable due to waist-deep flooding, and my car has malfunctioned from the water I had to drive through earlier. It's nighttime now and I haven't eaten. I guess we definitely shouldn't have gone to work today. Makalipas ang halos isang araw ng pagkakastranded ni Michael ay ligtas na itong nakauwi. Hindi na sinabi ng aktor kung anong oras nahatak ang kanyang kotse. Finally, being towed after more than twenty-two hours of being stuck. A heartfelt thanks to everyone who reached out, sent assistance, and shared their heartfelt messages. I deeply appreciate your kindness and support. My thoughts and prayers are with those in more difficult situations. Stay safe, everyone. Gayunpaman, sa kabila ng dinanas na anxiety ng aktor ay pambabatikos pa ang inabot nito mula sa below-the-belt comments ng ibang netizens na nagsasabing maarte lang si Michael dahil wala pa sa kalingkingan ng hirap na dinanas niya ang nararanasan ngayon ng mas maraming apektado ng bagyo. Maging ang misis ni Michael De Mesa ay umalma sa mga nambabash sa kanyang mister. Saad ng misis ni Michael sa kanyang post, I understand that others are facing far more difficult situations, but that doesn't diminish the distress he, as senior, is experiencing. He is just updating. We should show empathy and support to everyone affected by the typhoon, human or animal. Let's remember to be kind to one another, please.